Uh, hello idol, good afternoon. Kumusta kayo? Uh, to this video is meron tayong bagong napansin na uh, ano dito, halaman. Ito, ayan siya, is oh, may ano siya, may bunga. So ito na to is hindi to siya uh, damo na tulad nito. Ang tawag dito sa amin ay bagagon. Bagagon ang tawag niyan nito. Ito, ito, iba ito. Ito ay singkamas. So, tinry ko kasi sabi ng tito ko is meron daw silang tanim dito na singkamas. Tinry ko is nakakuha ako ng dalawa. Dalawang singkamas. So, ito, meron, meron pang ito, pero may bunga ito. So, sayang naman pag ano, dapat paanuhin ko to. Pa, ano tawag dito, uh, patuyuin ko ang bunga. Patuling dito sa amin ang tawag nun. Patuling ko yung bunga niya. So ito siya, may bunga. Pero supposed to be is nakahukay na ako ng dalawa. At dito meron din ulit. Kaya ayan, may bunga siya. So lagyan ko lang ng ano yan, tanda. So ayun, hinukay ko. At saka yung doon, hinukay ko. Ito ang aking nakuha, dalawa. So meron pang isa dito, ito. Hindi ko alam kung saan ang puno banda. Kaya hanapin natin. Ay, maliit lang ito. Maliit lang, hindi tulad nun na malaki ang mga malalaki. Ito, ang liit lang. Kasi sabi niya dati sa akin is may tanim daw sila dito na singkamas. So dumaan na yung tag-init at ang lalaki oh. Lalaking singkamas. Hmm. Lalaking singkamas. So meron pa akong nakita, ito pa pala. Maliban dito, ito meron pa. Ito. So ay, muntik lang siya dito sa hinukay ko. Naghukay ako dito ng ano is hindi ko naabot siya, pero ito ngayon lang to sumibol sila dahil tapos na yung tag-init, umulan na. Pero yun is sigurado ako malaki ang laman nun, kaso lang ano, uh, meron siyang bunga. So patandain natin yung bunga niya, gawin nating binhi. Ayan, gawin nating binhi ang bunga niya. So pag tinambakan mo yan is kahit masayang ang laman, masayang ang, ang laman niya tulad noon, ang mahalaga is makuha natin ang kanyang uh, pambinhi. Ayan, pwede yan pambinhi, ilang buto na rin yan kung tumanda, pantanim. So ito, itry nating hukayin. Pero wag natin munang kunin kasi may dalawa na tayo. May dalawa na tayong nakuha. Huwag muna natin kunin.
I-cultivate natin muna. Try natin kung gaano ba kalaki ang laman nito. Ay, malaki na rin. Malaki na rin siguro ang laman. Uh-huh. Malaki na rin ang laman nito. Pero dito sa banda. Uh, gawin ko siguro, isintayin ko na magbunga. Mag ano, ipaano ko lang to. Ano ito, namumunga o, o yun, nagbubulaklak ko. So nagbubulaklak siya. Da, ano ito, singkamas siya. Ay, kinakain ng uod yung ano ko, yung gabi. Kamuntik ko lang siya naabot ng pala dito nang naghukay ako. Ayan yung puno niya. I-try nating hukayin. Uh, anuhin ng ano, pala. Hukayin ng pala. Hukayin natin ng pala, try natin. So may kakainin ako na dalawa. Ayun. Ito malaki siya. Malaki na rin siya. Pero nag, parang mamulaklak ito. Oh, ayan, super laki na nga. Super laki na nga pero namumulaklak. Ayan oh. Ayan mga idol, ang laman oh, super laki oh. Oh. Kaso namumulaklak siya. Hmm? Oh, super laki ang laman. <laughs> Oh. Eh, mamumulaklak na. Kakapanghinayang naman na harbisin. Pero siya ang pinakamalaking laman. Hindi pa yan nabunot kasi ito yung ugat niya sa ilalim. Is hindi ko pa nabunot lahat. Super laki ang laman. O, ipapakita ko yung laman ng husto sa inyo ha. So maganda ang mga singkamas pala dito itanim. Ayan oh. Oh. Super laki ang laman. Nakikita ba ang laman? Ayan oh. Hmm, ayan. Super laki ng laman.
Napakalaki ng laman, oh. Hmm. Hindi pa yan mat-, masis-, ma-, mano kasi hindi ko siya pinutol. Super laki ang laman niya. Ang laking singkamas. Kaysa sa doon na nakuha ko na dalawa is maliit lang yun. Ito lak ang laki, oh. Hmm. So yun is sigurado ako malaki rin yun. Ayan oh, na, namumulaklak ko. Kaso lang is naputol ko ang kanyang ugat. So ang ano pala, pwede itong anuhan ng, hindi ko siya tatanggalin muna, tatambakan ko lang siya para dumiretso ang mga dahon na yan at mabunga siya. Kagaya noon na bunga. Pero ang pagkakaalam ko is pag namunga is mamamatay na yata. Yun ang pagkakaalam ko lang ha. Pero sa ibang farmers, hindi ko alam kung mamamatay ba pag may nanonood na mga farmers dyan. Uh, comment nyo kung mamamatay ba pag namumunga na yung singkamas. Singkamas yan, singkamas. So hindi ko siya haharbisin, tatambakan ko lang siya. Maganda kasi ang lupa dito. Kaya maganda magtanim ng mga ganyan. Singkamas, mani. Pag may hardy, may ano ako ng mani, magtatanim din ako ng mani dito. Try ko nga. Pero ang gusto ng mani is mabat, mano eh, buhangin, parang buhangin yata. Iyan. At parang may dahon siya eh. So madumi ang kamay ko. Hindi ko siya pwedeng makain yung nakuha ko na yun. Balik muna natin, tambakan muna natin. Napakalaki. Ngayon lang sila sumibol yan ng nag-ano na yung ulan. Ulan init. At saka ito.
Ito ay sure talaga ako na malaki to. May bunga na siya oh. So patandain ko yung bunga niya. O, malaki ang puno nito oh. Malaki ang puno niya. So patandain ko yung bunga niya. And then gagawin nating binhi. Okay? Ayos mga idol. Tatlo pa sila yan ang naiwan. Bali lima sana pala ang nakita ko. Dito siguro sa sinigaan ko na to, meron din to. Kasi ito ang isa. Ito ang isa na kinuhaan ko. Mamamatay na yan. Mamamatay na ang talbos niyan. At ito yung isa dito ko nakuha. Pero ito lang kalaki ang kanyang bung, ang ano, yung dito. So masarap na tong kainin. Ito malaki rin siya. Pero yun ang pinakamalaki doon. Malambot kasi dahil ano yung ano. Huwag mo munang tanggalin ito. Uh, tatambakan ko lang muna yan. Okay. Thank you, thank you for watching mga idol. Please comment kung mamamatay ba ang uh, singkamas kong bubunga na. Thank you.